Oy, nako, magandang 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 araw, gabi, madaling araw sa mga kayo nandoon. Ayan. Welcome back po sa ating YouTube channel. Of course, ito po ang inyong lingkod, si Papa 23. Magbibigay na naman tayo ng mga talakay tungkol sa politika. O, muli po, pinapaalala namin, ho. Tayo po ay sumasang-ayon sa dapat may managot sa nangyayaring korupsyon. Wala tayong pinapanigan, ang atin lang, wag sana yung mga trapo ay sumasama sa mga sinasabi nilang pabagsakin si ganito. Eh maniniwala kami kung kayo'y malinis, pero kung kayo ay meron ng adikain para sirain at para kayo umupo sa kapangyarihan, hindi po katanggap-tanggap yan. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Ha? <laughs> Magandang araw, gabi. Kaya nga sabi namin sa mga OFW, Luzon, Visayas, Mindanao. Ay nako, ano na naman ang topic natin? Ang topic natin ngayon tungkol ito ha, sa mga political ho. Ang dami naghahamon. May nagre-resign ha. Sabi magre-resign. Mag-resign daw lahat. Sabi, hindi natin malaman ha. Ngayon ang magiging topic ko natin ay tignan natin kung saan mapupunta. May napabalita tayo ha, na nagtagumpay daw. Nagtagumpay daw, di mo ha. Nagtagumpay. Nagtagumpay daw yung sinasabi niya na mga kabataan na inayaya niya. For your information, yung mga kabataan sumama sa rally, hindi sa panawagan mo. Sumama yan para parinig nila sa kapwa nila kabataan na tama na ang korupsyon. Hindi tama na, sobra na, pumalit ka tanda. <laughs> Di ba? Oh. Ang hirap kasi sa atin, binibigyan natin ng kulay, di ba? Ginagamit natin. Makakita lang ng konting rally, sama, di ba? Oh, di niyo ba napapansin? May konting rally, may pupunta ron na ibang mga gusto nila na para dumami tayo, dito, mapapalitan si ano, nakaupo ang administrasyon. Tayo, hindi tayo administrasyon, hindi tayo pro-administrasyon, hindi tayo pro ano, opposition. Ang pinaglalaban ho natin dito ay yung magbayad ang dapat magbayad. Ikulong ang dapat ikulong. Hindi yung mag-rally, sumama ang mga epal. Di ba? At sabihin, oy, nagtagumpay kami ha. Ginagamit niyo yung taong bayan, di ba? Huwag kayong epal. Ha? Yan ang mga epal. Tandaan ninyo ang mga epal sa bayan, nandyan lang sa tabi-tabi. Oh, gagawa at gagawa ng paraan, gagawa ng issue yan. Epal eh.
Ano magagawa mo? Di ba? O, yung mga vlogger, gaya ng isa nasa Amerika, kung makano. Oh, tumayo kayo, manindigan kayo. Itong vlogger na babae nito, si Gurgur, walang ginawa kundi ang comment, Gurgur. Oh, kilala nyo ba yun? Yung taga-American babaeng Gurgur? Oh, manindigan kayo, tumayo kayo. Pero tignan mo, panindigan pero siya nasa ibang bansa. Tanga. Di ba? Alam mo, kung talagang gusto mong manindigan, umuwi ka rito, sumama ka. Hindi yung puro ginagamit mo social media para ano, kumita ka. O balita ko, bumaba yung mga ano mo, bumaba yung mga view mo. Kasi nga walang alam eh. Content mo, gurgur, gurgur, gurgur. O mga addictus, di ba addictus? May mga nalalaman ka pang gano'n. Wala. As, tapos, walang mapapala sa yung Pilipino, tapos sasabihin mo, manindigan tayo mga Pilipino. Bakit? Akala ko ba hindi ka Pilipino? Di ba? Pinagmamalaki mo ang pasaporte mo. Ha? US ka na? O. Hindi, oo, tinuturing ka pa rin Pilipino, pero ang puso mo, Amerikano. O, di ba? O, kung talagang nakikipaglaban ka, hindi dito dinadaan sa social media. Sumama ka sa kalsada. Ang balita ko nga eh, masyado raw yung pag-adjust mo sa may laptop mo para gumanda yung <laughs> pagmumukha mo. O, di ba? Hindi naman sa minamaliit kita, Gurgur, ha? Alam niyo na kung sino si Gurgur, ha? Lagi niyang ang topic yan, eh. Gugurgurin ako. Oh. Sino gugurgur sa'yo? Sino ka ba? Di ba? May nalalaman ka pang puting butik eh. Ha? Puting buhaya, puting ahas. Sino ka ba? Kung talagang ikaw ay matapang, pumunta ka sa Pilipinas. Sasabihin mo, ba't ako pupunta? Ano bali? Papapatay ako. Tamo. Minsan utak mo rin, tabingi, hindi namin maintindihan eh. Kaya ewan ko bakit ang dami mong napapaniwala sa mga katarantaduhan mo. Oo, totoo lang. Kasi tutuusin, kung gusto mo talagang lumaban, umuwi ka. Bakit? Natatakot ka sa warrant? Oh, di ba sabi mo, matapang ako, hindi nyo ako kakayanin. Balita ko nga nang napunta ka sa Netherlands. O, tsaka nga pala, balita ko dyan. Kayo-kayo nagkakagulo. Pati ba naman sa ulam, pinagkakaguluhan nyo pa. Hindi ba kayo nahihiya? Tapos pagmamalaki nyo, oy, ako para kay tatay. Para kay tatay, ulam lang pinag-aawayan nyo. Di ba? Tapos nagmumurahan kayo, tapos popost nyo pa. Di ba? O sino mga mukhang bastos ngayon? Di ba?
Nakakaawa kayo. Alam niyo, naawa ko kay Gurgur. Oo. <laughs> Naawa ko kay Gurgur. Kasi, yun na lang laging topic niya, gugurgurin. Ayaw sa akin puting butiki. Ayaw sa akin puting ahas. Di ba? Ayun. Puro ganun na lang. Yung ahas na yan, minsan, nagsisinungaling. Di ba nga nagsisinungaling nga kay Eva at Adan yan? Hindi ibig sabihin yung puting ahas mo. Di ba? Hindi lahat ng ahas pinagkakatiwalaan. Baka yung pinagkakatiwalaan mo. Hindi, eh, sabi sa iyo. Pero ang mahalaga, magmanindigan. Kung talagang gusto niyo tumulong sa taong bayan, matigil itong korupsyon, dito kayo magpakita. Huwag sa ibang bansa. Ang tatapang niyo po kahit hindi kayo madadamay. Samantalang kami, dito, nakikipaglaban, nakikibaka sa korupsyon. Kayo, for viewers only. Kung matapang kayo, umuwi kayo dito, patunayan nyo. Diba? Patunayan nyo na may malasakit kayo. Malasakit. No? Isa pa, tatapik din natin yung malasakit. Papaliwanag natin saan ba galing yun. Di ba? O, kaya ito, ang akin lang, bilang low profile na vlogger at small time vlogger, sa akin lang, naniniwala ko, dapat panindigan ng gobyerno, ipakulong ang dapat ipakulong. Dapat walang kakampihan. At sa mga iba naman, si Gurgur. Gurgur. Yung isa pa dyan, yung isa, yung abogado rin. Sa inyo. Wala, basta di ko binabanggit ang pangalan. Ako ay nagtatanong lang. Ikaw, Gurgur, Lady Gurgur, Lady Puting Ahas, handa ka ba humarap sa Pilipinas, lumakad sa EDSA, sumama sa rally para sabihin, itigil ang korupsyon? Pero tingin ko iba sisigaw mo eh. Ang sisigaw mo, ginugurgur ako, ginugurgur ako. Yaan ang tunay na Pilipino. Sinasabi, stop corruption, ikulong. Pero kung sasabihin mo ron, gurgurin, gurgurin. Walang maniniwala sa'yo. O eh, paano eh, tayo eh, maiksi lang muna nagbibideo. At salamat nga pala sa sponsor natin sa mic. No? Galing Divisoria. <laughs> Yan muna ang mic natin ng pagsamantala. Eh muli, ito ang inyong lingkod sa Papa Tutoy, nagsasabi sa inyo, ang kurakot hindi mawawala. Pero ang mga epal, patuloy na nandyan sa tabi-tabi. Epal is the way.